Hello po mga idol. Good evening sa lahat. Magandang araw, gabi, kung saan ka mang lupalop ng ating mundo. Basta ikaw ay sa ating pinag-usapan ngayong panahon na to. Ngayon mga idol, sa survey kasi ng ating napapanood sa social media, halos araw-araw may mga update, iba-ibang klase mga survey, may mga sa Pulse Asia, sa Okta, sa itong sa kaya sa Skylight ba to? Sobrang dami ng mga survey. Tapos makikita na natin ngayon kung sino yung consistent na mananalo. Ngayon magbibigay ako sa inyo ng ito, for the prediction ko lang to, kaya dahil nakikita ko 9 na kandidatong siguradong matatalo. 9 na siguradong matatalo ang kandidato na kilala siya. Kasi kung sasabihin natin na 9 doon sa hindi kilala, kahit hindi ko na sasabihin. Dito sa mga kilala, unang-una, para sabihin ninyo kilala talaga, 100% sa 9 na hindi mananalo, sasabihin ko na sa inyo kung sino. Si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao kasi, hindi na maintindihan ng mga tao kung nasaan ang landas niya. Kung doon siya, o dito, o dyan ba, o basta hindi na nalaman ng tao kung saan ang direksyon niya. Kaya naguguluhan ang mga tao sa kanya. Kaya ang mga tao, hindi talaga siya mananalo, hindi siya botohin dahil yun na nga sa sitwasyon niyang ganun. Kaya nakikita ko, talong-talo siya. Pangalawa, sino yung kilalang kilala na matatalo? Si Kiko. Kiko Pangilinan siguradong matatalo. Kasi hindi pa nakalimutan sa ginawa niya. Pati kahit anong sikap na ngayon. Kasi malakas na ang ano niya ngayon, malakas ang karisma niya. Pero para sa akin, hindi na siya mananalo. Talo pa siya. Pangatlo, yung kanyang kasama pirmi, si Bam Aquino. Talo rin. Kasi hindi na ngayon panahon ng mga Aquino, wala na. Ubos na yung kanilang karisma. Ang pang-apat po, yung sa act teacher, si France Castro. 100% din na hindi mananalo yun. Kasi Hindi siya aabot sa kota na milyon, na ilang milyon ang makukuha ang boto. Kasi may kaso rin kasi siyang na ano sa panahon ngayon, kaya medyo tagilid. Apat na sila, no? Yung panglima natin mga idol sa ano, si Bong Revilla. Si Bong Revilla, tapos na ang karir niyan sa politika, nakailang senador na yan. Parang pabalik-balik na lang, sayo-sayawan na lang tayo. Kaya sa prediction, marami akong nakausap, sure ball na hindi siya mananalo. Lima na tayo, no? Kulang lang natin ang apat kasi siyam lang naman sinabi natin. Ang pang-anim, si Tolentino. Yan si Tolentino. Parang na-endorse nga niya ni Robin Padilla, pero para sa akin, hindi siya mananalo kasi malabong rin siyang bumaliktad, eh. Isa rin siyang sumama doon sa panig ngayon na dati doon naman siya sa kabila. Kaya ang mga tao naguguluhan din sa kanya. Kaya hirap din siyang makakuha ng panalo. Sigurado niya natalo ha. Pangpito natin si Abalos. Talo rin si Abalos. Wala rin kwenta. Hindi rin mananalo. Kahit anong gagawin ni Abalos, hindi siya makakausad. Hindi siya mananalo. 100% yan, hindi mananalo si Abalos. Maniwala kayo sa akin. Kung may mga fans man si Abalos, pasensya na kayo. Pero yan ang sa tingin ko. Hindi mananalo. Meron ba tayong dalawa mga idol na medyo kilala pa rin? Kilalang kilala rin. Kilalang kilala. Si Lito Lapid. Hindi mananalo si Lito Lapid. Napaka-silence yan sa Senado. Ayaw ng mga tao ng mga silensyo sa Senado. Kaya hindi mananalo yan. Kahit anong gapang yan, hindi na mananalo yan. Hirap na yan siyang mananalo. Kasi sa kanyang pangalan na Leon Guerrero, siguro kilala sa pelikula, pero wala, hindi na siya mananalo. Tapos ang last natin na nakita na mas sikat sana, malakas sana ang kanyang karir sa pangsiyam natin. Ito sana si Willie Revillame, si Wowowin. May maraming boboto, milyon din, kaso lang hindi aabutin dahil hindi siya, sa panahon kasi ngayon, sobrang init na ng politika, kailangan ng utakan talaga yung sa debatihan. Sa si Kuya Will, sinabi naman niya noon na hindi niya kaya sa ang debate. Kaya siguro ang mga tao Kung gusto man siyang botohin, maghanap na lang iba ng mga tao na abogado na magbubutuhin nila para makipaglaban sa ating kung anong mga batas na gagawin ng ating mga senador, congressman. Kaya yan yung siyam po mga idol na sigurado akong di mananalo. Salamat po, <laughs> mabuhay ang lahat. God bless you.